The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Round three ng Senate investigation sa Duterte arrest itutuloy na ngayong hapon. Marcos Cabinet kumpirmadong dadalo.
Matapos ang mga sunod-sunod na mga sexist at discriminatory remarks sa pangangampanya, isa pang kandidato, pinagpapaliwanag din ng COMELEC dahil naman sa paggamit ng sakit na cancer ng kanyang kalaban sa isang biro.
Mga labi naman ng ikalawa sa apat na nawawalang Pilipino sa Myanmar, natagpuan na.
Limang araw na coaching at anger management training ni S C O G Chief Gabriel Go sa pinalitan niyang si Nebrija, umarangkada na.
Isang Philippine Airlines sa flight nag-emergency landing sa Japan dahilan sa usok sa loob ng eroplano.
Pambansang pulisya kinumpirma ng natagpuang dalawang bangkay sa Rizal kahapon ay ang nawawalang Chinese businessman at driver nito.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Huwebes, April tenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, ang P N P kinumpirmang ang Chinese businessman at ang driver nito na unang napaulat na kinidnap ang natagpuang patay sa Rizal.
S I T G binuo na para tutukan ang nasabing kaso. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, matapos kumpirmahin ng Philippine National Police na ang Chinese businessman na si Anson Que at driver nito na si Armain Pabillo ang dalawang bangkay na natagpuan sa Rodriguez Rizal kahapon. Sinabi ng P N P na hindi ito ordinaryong kaso ng kidnapping. Batay sa mapagkakatiwalaang source, tatlong beses na nagbayad ng ransom ang pamilya ng biktima na aabot sa halos isang daang milyong piso. Pero sa kabila nito ay pinatay pa rin ng negosyante at ang kanyang driver. Sinabi naman ni P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na nakitaan ng mga pasa sa katawan at may indikasyon ng sakalang dalawang biktima. Sinabi niya rin na kabilang sa anggulong iniimbestigahan ang pagkakasangkot ng negosyante sa Pogo. Nabatid na may steel business ang Chinese victim. Isang grupo naman ng Filipino citizen na may kasamang foreign national ang tinitingnan ng P N P na nasa likod ng krimen. Sa ngayon, bumuo na ng Special Investigation Task Group ang P N P para tutukan ang kaso. Pamumunuan ito ni Chief Directorial Staff Lieutenant General Edgar Okubo at inatasang manguna sa investigasyon ay si C I D G Director Major General Nicolas Torre the third. Meron na ring lead na sinusundan ng P N P sa insidente. Mula dito sa Campo Crame, in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang mga gabinete ng Pangulo na haharap na sa ikatlong Duterte arrest inquiry ngayong hapon. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dadaluhan na ng mga gabinete ng Pangulo ang ikatlong pagdinig hinggil nga sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa guest list na ibinahagi ng Senate Committee on Foreign Relations sa Senate Media, makikita ang pagkumpirma ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa kanyang pagtanggap sa imbitasyon ng komite. Pero maliban sa kanya, ilan pa nga sa mga nagpaabot na makakadalo sila ay sina D O J Prosecutor General Richard Fadullon, P C T C Executive Director Lieutenant General Anthony Alcantara, D F A Secretary Enrique Manalo at maging si D M W Secretary Hans Leo Cacdac. Sa kasalukuyan, wala pang kumpirmasyon kung makakadalo sa gagawing pagdinig ngayong alauna sina Vice President Sara Duterte at Police Major General Nicolas Torre the third. Pero umaasa si Marcos na makakadalo si V P Sara sa kanyang pagdinig dahil malaki raw ang maitutulong ng presensya nito sa pagnaratibo ng kanyang karanasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Pangulong Marcos naman ipaubaya na sa otoridad ng pag-iimbestiga kay Roque hinggil sa polvoron video.
Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na raw ikinagulat ng palasyo ang impormasyon na si Attorney Harry Roque umano ang nasa likod ng pagpapakalat ng polvoron video ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na maging noon pa man, partikular sa isang rally sa Vancouver, Canada, sinabi nitong Sinabi ni Roque na si o si Roque Taparaw mismo ang nag-utos sa kanilang mga kaalyado na ipakalat ang naturang video. Ayon kay Castro, hindi na lingid sa kaalaman ni Pangulong Marcos ang naturang issue, lalo't isinailalim na rin sa masusing investigasyon at evaluation ang naturang video kung saan napatunayang ginamitan ito ng face swap batay sa fact-checking ng isang deepfake analysis. Sa ngayon, ipinauubaya na raw ng Pangulo sa mga law enforcement agencies ang pag-aksyon sa rebelasyong inilabas ng isang vlogger na umano'y si Roque ang mastermind sa pagpapakalat ng video. Sakaling makitaan na ito ng pananagutan, inaasahang isasampa ang nararampat na kaso laban sa dating presidential spokesperson. Samantala, kaugnay naman ang panawagan ng hair follicle test para kay Pangulong Marcos, mariing sinabi ni Castro na ang sinumang nag-aakusa na gumagamit ng iligal na droga ang Pangulo ang siyang may obligasyong maglabas ng ebidensya. Dagdag pa niya, kahit saang kaso raw ang nag-aakusa ang kailangang magpatunay sa ibinibintang. Kaya kung walang sapat na ebidensya, wala raw karapatang mag-demand ng hair follicle test mula sa Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa dagdag pang balita mga kabrigada, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na natuntun na ang mga labi ng isa pang Pilipinong nawawala matapos ang lindol sa Myanmar. Ibig sabihin, dalawa na po mga kabrigada sa mga missing Filipinos ang kumpirmadong nasawi sa pagyanig. Ayon sa D F A, nakontak na nilang mga pamilya nito sa Pilipinas. Sa ngayon, hindi pa rin nahanap ang dalawa pa mula sa apat na nawawalang Pinoy.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, isa pang kandidato ang inisyuhan ng show cause order ng Commission on Elections. Si Nueva Ecija Gubernatorial Bet Virgilio Bote ang siyang ikaapat na pinadalhan ito ng COMELEC at pinagpapaliwanag kung bakit hindi dapat managot sa election offense. Kung sa mga naunang kandidato, pinagpapaliwanag dahilan sa sexist at uh, discriminatory remarks, sa kaso naman ni Bote ay binanggit niya ang sakit na cancer na kalaban na o ng kalaban kaya hindi na ito makapangampanya. Gaya ng mga naunang pinadalhan ng show cause order ng poll body, bibigyan si Bote ng tatlong araw para makapagpaliwanag.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, na-divert naman ng isang Philippine Airlines flight na papunta sa ng Los Angeles, California.
Ayon sa P A L, nag-emergency landing ang flight P R one oh two. Bunsod ito ng nakitang usok mula sa air conditioning units ng naturang eroplano. Ligtas naman itong lumapag sa Haneda Airport sa Japan. Sa ngayon, tiniyak naman ng P A L ang kaligtasan ng three hundred fifty-five na mga pasahero nito.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas dose diyes na ng tanghali.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa P D P Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Tuloy tayo sa ating balitaan mga kabrigada. Ang L T F R B naman abay tuloy-tuloy sa paghahanda para sa Holy Week Exodus. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinitiyak ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na handa ang mga sasakyang magseserbisyo sa mga biyahero ngayong Holy Week. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay L T F R B spokesperson Attorney Ariel Inton, sinabi nitong maliban sa pag-i-issue ng mga special permits sa additional bus, ongoing ang kanilang inspeksyon sa mga sasakyan at mga drivers nito.
Meron po tayong mga inspeksyon ginagawa po ng ating mga L T F R B personnel. Ah, nagsimula po yan April seven mm. and ongoing po yan, no? Para makasiguro na yung mga units ay uh, compliant sa mga memorandum circular ng ating pong ahensya mm. at pati na rin po yung mga, uh, mga test sa drivers. Yung nga lang po, mga ano po to, mga surprise inspection po to.
Maliban dyan, may paalala rin si Inton sa mga pasahero na huwag patulan ang mga magsusulputang scalper o mga kolorum sa mga terminal sa gitna ng pagdagsa ng tao. Idiniin nitong delikado ito para sa publiko.
Huwag natin pong uh, patulan yan dahil una, mas mataas pamasahe niyan. Pangalawa, ng insurance yan. Pangatlo, walang inspection unit. Pang-apat, di natin alam yung kondisyon ng driver dyan. So, delikado po yan para sa inyo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, M M D A S O G S F Head Gabriel Go sumalang po sa five-day coaching and mentoring program. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na ang unang araw ng coaching and mentoring program ni M M D A Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go ngayong Huwebes. Ito ay bilang pagtalima sa kautusan ni M M D A Chairman Attorney Don Artes na sumailalim si Go sa tinatawag na Mentorship Coaching on Traffic Management na nakatuon sa pamumuno, kagandahang asal, disiplina, stress at anger management. Sabi ni Artes, ang hakbang ay para sa self-improvement ni Go bilang pinuno ng Strike Force. Tatagal ng limang araw ang nabanggit na mentorship training sa ilalim ng pangangasiwa ni Edison Nebrija mula sa M M D A Traffic Education Division. Matatandaan na noong March twenty-five, naging kontrobersyal ang clearing operation si Go sa Quezon City matapos ipahiya ang isang pulis dahil sa iligal na pagparada ng motor sa bangketa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, House Leader abay nagbabala sa mga botante laban sa mga kandidatong nagpapanggap na makabayan pero idinidepensa ang China. Mula dyan sa Kamara, Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si House Special Committee on Bases Conversion Chairman Jay Khonghun sa publiko na huwag suportahan ng mga kandidato sa eleksyon at social media influencers na pinagtataksilan ang soberanya ng Pilipinas at nagtataguyod ng interes ng China. Ayon kay Khonghun, ang tunay na magigiting ay hindi nagpapagamit sa dayuhan, kaya hindi dapat palampasin ang mga nagpapanggap na makabayan ngunit tahimik pagdating sa China o di kaya'y pumapabor dito. Hindi anya simpleng maling impormasyon ay pinakalat umano ng influencers na ipinresenta ng Philippine Coast Guard sa nakalipas na pagdinig ng Tri-Committee sa Kamara. Naniniwala ang kongresista na bahagi ito ng malawak at coordinated na pagsisikap mula sa foreign forces. Kapag tahimik umano sa West Philippine Sea, ngunit maingay sa paninira kay Pangulong Bongbong Marcos, alam na kung sino ang pinoprotektahan. Dagdag pa nito, hindi simpleng panghihimasok ang ginagawa ng China, kundi isang sistematikong kampanya upang gawing sunod-sunuran ang mga lider ng Pilipinas habang inaagaw ang teritoryo. Banat-banat naman ni Khonghun, hindi dahil kilala ang politiko sa social media platforms o may sinasabing tapang at malasakit, ay panig na sila sa bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang paglagda sa Joint Memorandum Circular na mag-a-align ng Board Licensure Examination ng mga guro at Teacher Education Curriculum ng Commission on Higher Education.
Layon po ng Joint Circular na iayon ang board exam ng mga guro sa curriculum na kanilang inaaral sa kolehiyo para matiyak na ang pagsusulit ay angkop sa mga kakayahang kailangan para sa epektibong pagtuturo. Kasunod ito ng ulat ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two na bumaba ang passing rate ng mga guro sa board exam dahil sa hindi pagtutugma ng curriculum sa kolehiyo at sa pagsusulit na pinangangasiwaan ng Professional Regulation Commission.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dinaluhan naman ni Senate Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bong Go ang ginawang inaugurasyon ng bagong Super Health Center sa may Santo Niño, Cagayan. Pero hindi lang ito nagtatapos dahil ang pagseserbisyo ng senador dahil pagkatapos po nito ay sinuyod naman niya ang Tuguegarao City para makita ang mga Pilipinong taus-pusong sumusuporta sa kanya. Samantala, bilang chairman ng Senate Committee on Sports, sinuportahan din ang uh, ni uh, Senador Go ang mga kabataang atleta na nakiisa sa National PRISAA Games twenty twenty-five.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Dagdag pang balita mga kabrigada, isinulong naman ni Deputy Speaker Camille Villar sa gobyerno ang pag-institutionalize sa target na intervention measure sa sektor ng edukasyon. Layo nitong ma-promote ang mental health at well-being ng mga estudyante upang maiwasan ang mental disorders na isa sa mga dahilan ng bullying sa mga eskwelahan. Sinabi ni Villar na mahalagang masiguro ang mental wellness ng mga mag-aaral, kaya kailangang siguruhin na ang mga ito ay nasa hustong estado ng pag-iisip, lalo na't malaking impluwensya ang barkada. Iginiit pa ng mambabatas na para matugunan ang tumataas na bilang ng bullying sa mga learning institutions, dapat mag-hire ng mas maraming guidance counselors para magkaroon ng regular na counseling consultations at matugunan ang mental well-being ng mga mag-aaral. Matatandaan na noon pang twenty twenty-three, isinulong ni Villar ang House Resolution Number nine zero zero kung saan hiniling niya sa Committee on Health and Basic Education na tignan ang mental health ng mga mag-aaral.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, lubos ho ang pasasalamat ni Ginang Rosalie Abis, singkwenta anyos, solo parent ng Barangay Santa Monica sa Puerto Princesa City, Palawan. Ito'y dahilan po sa natupad na ang kanyang uh, hiling na mabigyan ng tulong para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Inihatid ng Brigada News F M at One Tahanan ang tulong mula ho sa kanila ang bigas, diaper, hygiene kit at mga pagkain. Maliban po dito mga kabrigada, iniabot din namin ang mahigit tatlong libong cash bilang donation mula ho sa mga tagapakinig na naawa sa kanila hong sitwasyon. Si Ginang Rosalie ay naputulan ho ng kaliwang paa dahil sa komplikasyon ng diabetes noong October ngayong taon, kaya mas naging mahirap para sa kanya na itaguyod ang kanyang bunsong anak. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.